Good morning, mga Pilipino. Ito, papunta akong mansion. May kasabay na inabutan nila ako. Mga senior age na rin. Ang bilis. Ang pacing nila. Hindi ko kaya sabayan. <laughs> Magiging kasabay ko to sa ahon ng mansion. See you, Lela. Yun. Umpisa na kami na umahon sa mansion. Good morning, mga Pilipino. Malakas ang mga ate. Hi, good morning po. I'm on vlogging. <laughs> Ano, core. Dahan-dahan lang. Hi, good morning, Bigotegreen. Ang mga ate, oh. Umaahon kami sa mansion. Unang sakripisyo sa umagang ito. <laughs> Shout out, mga Pilipino. Ang lakas sila, ha. Time check, alas 6:30 ng umaga, araw ng Miyerkules. Ito yun naman yung sigurado mga senior citizen na ito. Wow! Ang ganda ng araw. Ayun, oh. Kasisibo lang. Kasisibo lang. Good morning, sunshine. <clears throat> Good morning, sunshine. Ito yung ahon ng aming halos araw-araw pinaglalaruan. Ganda ng araw. Isya. Mamaya na ulit. Ako'y maglubat. Bye. The Mansion. Ayan, ang mansion dito sa Cabuyao. Hi. Bigotegreen. The Mansion. The Mansion.
Yon, good morning, Kambal Ahon. Ayun namin tatahakin. Ang haba-haba. <laughs> Kwentuhan lang ng mga nagra-rides. Ayan. Kambal Ahon. Morning, kuya. Mukhang malayo ang ruta. Saan ang ruta? Saan ang ruta?
Diyan, kung saan abutin.
Saan abutin?
Oo.
Maganda hanggang ano? Core, King of Red Pal. Ayan, ang mga kuyang. Nandito kami sa kayang-kaya. Kayang-kaya.
Pahinga.
<laughs> Ha, ganun ba? Kulang daw sa practice.
Hirapan na naman ng practice.
Kulang sa practice, mga Pilipino. Dito kami ngayon sa Kambal Ahon. Naglalabas ng kolesterol sa katawan. Kolesterol sa katawan. Wednesday morning, umaahon ang mga riders.